<laughs> Picture oh. Magtatanim daw sila oh. Tree planting. Tagisan tali. Kayo.
Dito lang, sa props mo, ha? Baka naman.
Maubos natin to.
Tagisan tali, boy.
Pag isang tali tayo?
Tagisan tali. Di, oh, okay na yan. Tayo tree planting, kasama natin si Hoys. Oh, master oh. Tanim. Si Kuya Bok.
Dito yan niya. Kain tayo.
Isang mangrove, isang G T.
Ilan tayo basta kawil lang ng kawil.
Isang G T, kung ilang mangrove yan, ganyan ang timbang yan.
Tulong din tayo makakatulong sa kalikasan.
Oh, tulong sa kalikasan. Si Kuya Bok. Kuya Sniel. Ito, sipag oh. Boy. <clears throat> Tito Lons oh. Tito Lons. Tapos na, master, tanim? Hindi, pic.
Okay na, okay na. Solve.
Ilan na tanim yung Tito Lons?
Tanim din tayo ng mga libo.
Ah, mga ano yun?
Mga one thousand one.
Apat. one thousand one.
Apat na bag.
Oh, ay, karami kayo.
Ay, sobra na rin libo. Malaking bagay na.
Malaking bagay na, pwede na pang dayo.
Certified ano na, angler na tayo.
Certified angler. Isang mangrove, isang G T. Eh, maraming mangrove yun.
Tingin tingin road yun. Hindi niya pa nagagamit.
Thank you.